Mga kaibigan, mga kapatid, mga kapanalig, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat at nasa ika-28 linggo na tayo sa karaniwang panahon. Ngayong linggo ay inaalaala din ng ating simbahan ang pag-alay ng panalangin sa mga kapatid natin na mga IPs or indigenous people. Alam natin na sa kanilang kalagayan ngayon, sa kanilang konteksto, ay patuloy silang nagsisikap upang mamuhay ng mapayapa. Sa kabahagi ng Mindanao, nakasama rin ako sa aking paghuhubog sa iilang mga IPs sa Agusan del Sur at ako mismo nakakita ng kanilang kalagayan na talagang nagsisikap sila. Minsan naiipit sila sa mga gulo at nahihirapan din sila. Gaya natin na naninirahan sa baba, kung nahihirapan sila rin ay nahihirapan, lalong-lalo na doon sa kanilang kalagayan na naninirahan sila sa bundok. Panalangin din natin ang ating pamahalaan na magkaroon ng magandang programa sa mga kapatid natin na mga IPs. Sana maging konsensya natin ang kanilang buhay dahil sila ay kontento lang kung ano ang mayroon sa kanilang kapaligiran. Nabubuhay sila sa biyaya ng kalikasan. Pagdasal natin sila. Mga kapatid, maraming salamat din sa inyong patuloy na pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan at narating rin ang kanilang mga wall at kayo mismo ay naging instrumento at naging misyonaryo rin upang maipaabot ang pagbabahagi ng pagninilay sa mga pagbasa natin araw-araw, lalong-lalo na sa araw ng linggo. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 22, versikulo 1 hanggang 14. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napapansin natin na si Jesus ay nakipagkwentuhan sa mga pinuno ng mga pari sa pamamagitan ng talinghaga at inilarawan niya ang paghahari ng langit katulad daw ng isang pagdiriwang ng kasal, no? At kung titingnan natin, pag may kasal, talagang maraming pagkain at talagang fiesta na fiesta at ang buong komunidad ay kumakain. Ngunit dito, sa ating ebanghelyo, ang magdiriwang ng kasal ay talagang umikot at inimbita ang mga tao upang makibahagi sa pagdiriwang. Ngunit nalulungkot siya dahil kakaunti at walang pumunta, walang sumali, walang nakisalo sa pagdiriwang. At medyo kung titingnan natin sa katotohanan na pangyayari na napaka-insulto, no? You have to imagine, naghanda ka tapos umikot ka at naghanda at inimbita mo sila na pumasok at makisali, makisalo sa pagdiriwang. At may isang tao na biglang pumasok at hindi siya nakapagsuot ng damit, no? Na kailangang isuot upang makibahagi sa pagdiriwang. At siyempre, kung ikaw man, no, kung may pagdiriwang, ano ang sasabihin mo pag may isang tao na parang kakaiba, no? And kung isaalang-alang mo din, siyempre ma-isolate yung tao na yan. Kaya ang ginawa ay pinaalis, no? At pinalabas ang taong itong hindi nakasuot ng damit sa pagdiriwang. So siguro ang gusto lang ipaabot ng ating ebanghelyo, mga kapatid, ay ang paghahanda ng ating sarili, no? If we are not really and properly disposed sa pagdiriwang, wala tayo sa focus, no? Medyo lazy tayo, hindi tayo makapagpakinig ng mabuti, hindi tayo makapagbigay ng ating sarili ng buong buo sa pagdiriwang. Marami tayong iniisip. At kung isa-isahin din natin at tingnan ng mabuti yung ating pagdiriwang lang, in particular sa banal na misa, lahat tayo ay inimbita, no? Yung kampana ng simbahan ay kumalimbang, tumutunog na. Minsan nakakalungkot na yung iba dyan, malapit na ang bahay sa simbahan, di pa makapagsimba. At makatawag pansin sa atin yung iba na mas malayo, no? Minsan tumatawid pa sila ng ilog, ilang sakay pa makarating lang ng simbahan, pero maaga silang pumupunta dahil inihanda nila ang kanilang sarili sa pagdiriwang. Ngunit may iilan pa na hindi masyadong naunawaan yung kahalagahan ng pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. So siguro para sa akin yan yung magandang tingnan natin ng mabuti upang sa gayon ay madama natin ang kaligayahan at ang buhay na presensya ng Diyos, lalong-lalo na kung tayo mismo ay handang-handa, yung ating sarili, yung ating puso, yung ating isipan, na makasama at makasalo sa hapag ng Panginoon sa banal na pagdiriwang. Sana maging tapat tayo at maging totoo na maialay ang ating sarili ng buong buo, no? Dahil lahat tayo ay inimbita, ngunit iilan lang ang pinili, no? So upang maging karapat-dapat tayo sa hapag ng Panginoon, kailangan ihanda din natin ang ating mga sarili. Amen? Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa banal na Eukaristiya na iniwan mo sa amin, sa pag-alaala ng iyong hindi masukat na pagmamahal, pag-alay mo ng iyong sarili sa amin, yung pagbigay mo sa amin ng malaking pag-asa na kung makakain kami ng iyong katawan at makainom ng iyong dugo, ay makamit namin ang buhay na walang hanggan. Turuan mo kaming maihanda din namin ang aming sarili upang sa gayon ay maunawaan namin at madama ng lubusan ang iyong buhay na presensya, hindi lang sa banal na Eukaristiya, kundi diyan mismo sa pang-araw-araw namin na pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.